Mabilis na tumatakbo ang grupo ni na Bjorn. Tinanong siya ni Hikurod kung kaya niya pa bang magpatuloy, sumagot naman siya na hindi na nila kailangan pang mag-alala dahil kaya niya ito. Ngunit ang totoo ay malapit na siyang bumigay. Limang oras na silang tumatakbo ng walang patid habang may patong-patong na curse na iniinda. Kung hindi lamang dahil sa mga skills at stats na bigay ng Vampire's Essence ay matagal nang bumigay sa sobrang pagod si Bjorn sa nararanasan nilang parusa. Tulad ni Bjorn ay meron ding mga curse ang mga kasama niya. Sinabi ni Bron na malapit na silang makarating sa destinasyon nila. Onting tiis na lang ang kailangan ni Bjorn at matatapos na ang kanyang pagdurusa. Ang mga kasamahan ni Bjorn ay nakatanggap ng dalawa hanggang tatlong curses. Malayo ito sa kinseng iba't ibang klaseng curses na natanggap niya mula kay Elisa. Sa sobrang galit sa kanya nito ay binuhos nito ang lahat ng curses niya kay Bjorn. Kabilang pa rito ang stamina reduction curse na pinaka nagpapahirap sa kanya ngayon sa pagtakbo. Ang stat na stamina ay ginagamit sa bawat pagkilos mo, magkaiba o hiwalay ito sa life force. Kaya't ang mataas na regeneration stats ay baliwala o walang maitutulong sa kanilang sitwasyon ngayon. Sa pagkakaalala ni Bjorn sa larong Dungeon and Stone ay kapag umabot na lang sa sampung porsyento ang stamina ng karakter ay hindi na ito makakagalaw. Kaya't tansya niya ay nasa tatlumpung porsyento pa ang kanyang stamina dahil nagagawa niya pang tumakbo. Sinabihan naman siya ni Bron na malapit na sila at huwag siyang susuko. Hindi na magawang sumagot ni Bjorn dahil tinitipid niya ang kanyang stamina. At dumating na nga sila sa kanilang destinasyon. Bakas sa mukha ni Bjorn ang labis na pagod na may halong kaba sa lugar na papasukin nila. Nakarating na sila sa Witch Forest, nababalot ang lugar na ito ng kakaibang aura at pinamumugaran ito ng mga uwak. Ang bawat puno at halaman sa lugar na ito ay nababalot ng tinak na nagsisilbing babala sa mga mangangahas na pasukin ang lugar na ito. Bumalik tayo sa eksena limang oras bago mangyari ang mga ito. Sinabi ni Bron na mukhang target ang grupo nila ni Elisa ang Karo Priest. Habang tinitignan ang wala ng buhay na katawan ng mga kasamahan ni Elisa ay sinabi ni Bjorn na kung Karo Priest ang kalaban nila ay siguradong isa na itong rank five adventurer. Kung direkta nila itong kakaharapin ay siguradong matatalo sila. Buti na lang at kinuha nila ang mga kagamitan ng mga ito at nauna silang umatake dahil kung hindi ay siguradong itong lugar na na ito ang magiging kanilang huling hantungan. Pinuri naman ni Misha si Bjorn dahil kahit isa itong barbarian ay maaasahan nila ito sa ganitong mga bagay.
Nung una ay inakala nila na nagkamali na ang skill ni Bron lalo na't gumamit si Elisa ng Divine Magic. Buti na lang at buo ang tiwala ni Bjorn sa kakayahan ni Bron at hindi ito nagdalawang isip na maunang umatake. Tinanong ni Bjorn si Bron kung kaya ba nitong malaman kung nasaan na si Elisa. Pero sa kasamaang palad ay hindi na maramdaman o maamoy ni Bron ang presensya nito. Wala rin siyang makitang bakas kung saan ito nagtungo. Alam ni Bjorn na babalik si Elisa para tapusin sila dahil alam na nila ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi ito papayag na makalabas sila ng buhay sa labyrinth at makapagsumbong sa ikinauukulan. Kampante naman si Leor dahil nagawa na nila itong itaboy sa una nilang engkwentro at siguradong magagawa nila itong muling talunin. Naasar naman si Bjorn dahil nagagawa pang magyabang ni Leor gayong ito ang pinakawalang nagawa sa grupo nila. Pinaalala niya na ngayon ay tadtad sila ng mga curse na di nila madispel. Siguradong naghahanap lang si Elisa ng pagkakataon na may makaharap silang monster bago ito umatake mula sa likuran. Natigilan sa pag-sasalita si Leor dahil hindi niya naisip ang mga posibilidad na ito. Ang mga posibilidad na ito ang dahilan kung bakit mas kinakailangan nilang makapunta sa Witch Forest. Buo ang tiwala ng mga kasamahan ni Bjorn sa kanya sa sinabi niyang ito. Ang Witch Forest ay isang napakalaking kagubatan. Makikita sa gitna ng kagubatang ito ang portal patungong ika-apat na palapag. Pinamumugaran ang lugar na ito ng eighth hanggang seventh rank na mga halimaw. Marami sa mga halimaw na ito ang hindi tinatablan ng physical attack. Kaya't ang party nila na binubuo ng halos mga warriors ay hindi bagay sa lugar na ito. Gayunpaman ay wala na silang magagawa dahil ang lugar na ito lang ang tanging makapagliligtas sa sitwasyon nila. Sinabi ng system na nakapasok na sila sa isang special area at ang lahat ng status effect, mapa-positive man o negative, ay mawawala ng silbi rito. Nagulat si Misha sa kanyang naramdaman dahil biglang nawala ang mga curses na natanggap nila mula kay Elisa. Nanumbalik na ang gaan ng pakiramdam nila nang mawala ang mga ito. Maging si Bron ay napahanga sa nangyaring ito sa kanila. Hindi niya inaasahan na maiisip ni Bjorn na gamitin ang feature ng Witch Forest para mabura ang mga curses na natanggap nila. Nagtataka naman siya dahil alam ito ni Bjorn kahit na unang pagkakataon pa lang itong makarating sa Witch Forest. Gaya ng dati ay nagpapalusot lang si Bjorn na nabasa niya ito sa library. Di pa rin makapaniwala si Bron at ibang-iba si Bjorn sa mga barbarian na nakasalamuha niya.
Natatawa naman sina Misha at Leor dahil hindi pa sila nakakarinig ng barbarian na nagbabasa ng libro. Naputol naman ang kanilang kasiyahan dahil bagamat wala na ang mga iniinda nilang curses ay kakaharapin naman nila ngayon ang field effects ng lugar na ito. Nawala ang sigla sa kanilang mga mukha nang maramdaman nila ang kayang gawin ng Witch Forest. Patuloy nitong inaatake ang kanilang mentalidad. Para bang may multong bulong ng bulong sa kanilang isip at patuloy nitong sinasabi ang kanilang mapapait na karanasan. Naririnig ni Bjorn na patuloy siyang inaasar ng lugar na ito na wala na siyang nanay. Hindi naman ito tumatalab sa kanya dahil meron naman talaga siyang nanay na nag-aantay sa kanyang pagbabalik sa mundo niya. Para kay Bjorn ay walang talab ang mga mental attacks at mga pang-iinsultong ginagawa ng Witch Forest sa kanya. Pero iba ang lagay ng iba niyang kasamahan gaya na lang ni Misha na dinidibdib ang bawat salitang naririnig niya. Nagtataka si Misha kung paanong nagagawa ni Bjorn na maging kalmado sa ganitong sitwasyon. Hindi niya ito kinakaya lalo na't may mapapait siyang karanasan mula sa kanyang pamilya. Bagamat nahihirapan si Misha ay hindi naman tinatablan si Bron at si Hikurod na nagagawa pang maghikab. Lumabas ang karanasan ng dalawa dahil ilang beses na silang nakarating sa lugar na ito. Ibang-iba naman ang sitwasyon ni Leor. Siya ang pinaka nahihirapan sa lugar na ito. Mahirap ito dahil ang kanyang mga spells ang pinaka-inaasahan nila. Hindi naman makapaniwala si Bjorn na ganito pala ang epekto ng hallucination at disorientation sa lugar na ito, para kang nakatingin sa isang bilugang salamin. Tinanong ni Bjorn si Leor kung magagawa ba nitong mag-cast ng mga spell sa sitwasyon nila. Bagamat patuloy na sumusuka ay sinabi ni Leor na makakaya niya itong gawin at hindi nila kinakailangang mag-alala. Naasar naman si Bjorn dahil lahat ng magic user na nakilala niya ay napakaselan. Napagpayahan ng kanilang grupo na magpahinga muna para maka-adapt sila sa Witch Forest. Kinakailangan din nilang matulog dahil nag-ambala ang pagpapahinga nila noong nakasagupa nila sina Elisa. Nagmungkahi na si Hikurod na siya na ang magbabante at pinagpahinga na ang lahat. Agad namang bumulagta si Bjorn dala ng grabeng pagod. Pakiramdam niya ay malalagutan na siya ng hininga dahil sa mga dinanas niya. Bago pa man siya tuluyang makatulog ay kinausap siya ni Hikurod tungkol sa magandang dilag na nakasagupa nila. Pinaalala naman ni Bjorn na bruha ang nakasagupa nila, hindi isang magandang dilag. Mukhang hindi pa nakaka-get over si Hikurod sa alindog na dala ni Elisa. Nagpatuloy si Hikurod sa kwento niya at sinabing noong naghahanap sila ng mga kaparty ay may magandang dilag na panay ang tanong sa kanya ng mga bagay-bagay. Ngayon ay naalala na niya na ang taong iyon ay si Elisa ang Karo Priest na nakalaban nila. Kinagulat ni Bjorn ang mga narinig. Nagpatuloy naman si Hikurod sa pagkwekwento at sinabing, noong nasa Rupture pa sila ay nakakuha siya ng item na tinatawag na Guardian's Wrist Guard.
Ito ang dahilan kung bakit napataas niya ang kanyang ranggo ng mas mataas kesa kay Misha at malamang ay narinig ni Elisa ang bagay na ito kaya't pinag-iinteresan sila nito. Ang Guardian Wrist Guard ay isang item na matatagpuan sa ika-apat na palapag pataas. Napakataas ng stats na bigay nito at napakalas din ng skill na makukuha mo sa pagsusuot nito. Isa itong napaka-rare na item kaya siguro ganun na lang ang pagnanasa ni Elisa na makuha ito. Di naman mawala ang inis at inggit na nararamdaman ni Bjorn dahil habang siya ay nagpapakahirap noong makalaban ang Vampire Duke para lamang makakuha ng essence ay ang tulad ni Hikurod na napakaswerteng nilalang ay nakakuha ng item na nagkakahalaga ng fifty million stones. Pinagtataka naman ni Bjorn kung bakit hindi niya namukhan si Elisa gayong nandoon din naman siya nung kinausap nito si Hikurod. Sinabi naman ni Hikurod na marahil ay iba ang suot nito noon kesa nung nakaharap nila. Nakasuot siya ng damit ng mga priestess at punit-punit ito sa kung saan-saan. Mukha naman hindi ito nakilala ni Hikurod dahil hindi siya nakatingin sa mukha nito kundi sa ibang bahagi ng kanyang katawan. Naalala din nila na ginanap nila ang kanilang pagpupulong sa loob ng bar kaya't napakadali lang marinig ng iba ang kanilang pinag-uusapan. Sinabi ni Hikurod na mukhang ganoon talaga ang kapalaran ng mga taong makakakuha ng kayamanan gaya niya. Magiging lapitin talaga siya ng disgrasya. Kinontra naman siya ni Bjorn at sinabing naging masyado lang siyang pabaya at madaldal kaya't nalagay sila sa alanganin. Wala naman na siyang magagawa at nangyari na ang mga nangyari kaya't pinalalayas na niya si Hikurod at siya ay matutulog na. Bigla na naman siyang nagising sa tawag ng kanyang mga kasamahan. Pinuri ni Bron si Bjorn dahil nagawa nitong matulog ng mahimbing kahit unang punta pa lang niya sa lugar na ito. Nagtataka si Misha kung paanong nagawang matulog ni Bjorn sa ganoong klaseng ingay. Tinanong ni Bjorn kung bakit siya ginising ng mga ito. Nalaman niyang may mga monsters na umaaligid sa kanilang pinagpapahingahan. Tinuro ni Bron kay Bjorn kung saan ito makikita. Bigla namang naging seryoso ang aura ni Bjorn nang makita kung anong klaseng mga monsters ito. Napapalibutan sila ngayon ng grupo ng mga fairies. Ninth rank monsters lang ang mga ito pero kung umaaligid sa kanila ang mga ito ay ibig sabihin ay malapit lang ang half-troll monster, isa itong seventh rank monster. Tinanong ni Bjorn kung lalabanan ba nila ito at sumagot naman si Hikurod na wala silang magagawa kundi harapin ito. Bagamat hindi magiging madali ang pakikipaglaban nila dito ay nakarecover naman na si Leor at magagawa na nitong mag-cast ng skill. Nagsimula nang gumamit ng skill si Hukurod at pinatamaan ang mga fairies, walang nagawa ang mga ito at madali nilang nag-api. Sa di kalayuan naman ay natano ito ng half-troll at siya ay nagpakita na sa grupo ni Bjorn.
Ang half-troll ay makikita lamang sa loob ng Witch Forest at kilala itong sumusunod sa mga fairies. Nagsimula na itong umatake sa grupo ni na Bjorn. Sinalag naman ni Hikurod ang napakalakas na hambalos nito. Pero kahit nasalag niya ito ng tama ay nakadama pa rin siya ng damage. Napaluhod at nanginginig si Hikurod sa pinasalang natamo. Naalala naman ni Bjorn na hindi gaya niya ay walang resistant sa pain si Hikurod. Ito ang dahilan kung bakit iniiwasan ng mga warrior ang Witch Forest, dahil bukod sa hindi tinatablan ng mga physical attacks ang mga monsters dito ay may kakayahan din ang mga itong palakasin ang sakit na mararamdaman mo sa kanilang mga atake. Dahil ang mga warriors ang nasa unahan ng mga pag-atake at tumatanggap ng mga atake ng mga monsters ay sila ang pinaka nakakadama ng kakaibang sakit na dulot ng mga pag-atake ng mga halimaw dito sa loob ng Witch Forest. Tinanong ni Hikurod kung handa na ba ang umatake si Leor gamit ang kanyang mga spells. Nagcast na si Leor ng freezing spell at inatake ang half-troll. Ginamit niya ang skill niyang Ice Spear at direkta itong tumama sa half-troll. Wala na itong nagawa at tuluyan na nila itong nag-api. Nalulungkot naman si Hikurod at wala itong nilaglag na essence kahit napakahirap nitong talunin. Nag-aya nang umalis si Bron at sinabing hindi magandang magpahinga sa loob ng Witch Forest. Inaaya na niya ang mga ito para tumuloy sa ika-apat na palapag. Pero bago pa man sila makaalis ay natigilan siya nang makita ang mga adventurers na nasa kanilang harapan. Marami ang mga taong ito base na rin sa kanilang mga anino. Habang pinagmamasdan ni Bjorn ang mga ito ay may narinig siyang pamilyar na tinig. Muli nang nagbabalik si Elisa at ngayon ay meron na siyang mga kasamang backup.